Pauwi na. Pauwi na sa bahay. Lalakad ako dito sa ano. Ayan. Ito yung dinadaanan namin. Papunta na sa bahay. Sa ano pa kasi sa highway. Maraming mga tindahan dito sa mga tabi-tabi. Yan. Kaya mo, may mga ihaw-ihaw doon. I show you the ihaw-ihaw here. See? Ihaw-ihaw is marami here. I want to. Then, pauwi na. Ito yung way pa bahay namin. In squatters area. Squatters area, pero sobrang daming tao dito. There's maybe 5,000 people nakatira lang dito sa area na to. Sobrang laki naman nito. Sobrang laki ng lugar na to. Tapos, sa daming mga bahay na dikit-dikit lang. Itong mga, dito yung isa ito sa napakalaking squatters area diyan sa Pandacan. Kaya yun. Nandun kami sa dulo banda, sa may papasok ka pa ng ano. Oo, tingnan niyo, maraming tao. Dito, mas malaki-laki ito dito kasi naan sa, ano to dito sa pasukan pa to, hindi pa to sa loob. Kami banda nandun kami sa looban eh. Kaya, hindi rin. May malaking mga bahay pa. Ano pa mga malaking bahay dito. Oh, tingnan mo. Yung mga kuryente namin dito, sa sabit-sabit lang, di ba? Pero, ewan ko ba kung may mga ano pa din, yung tinatawag na jumper. Tingnan mo. Yan, mga ganyan, mga looban yan, oh. Oh. Mga looban. Dito sa mga tabi-tabi.
Sa mga tabi. Yung mga ano, sa mga bahay. Yung sa mga ano, may mga bakery din dito. Hindi ka maano dito kasi marami dito mga tindahan na pwede mong mabilhan, maanuhan. Pero ang problema mo lang sa daming mga tao dito na ano, punong-puno. Di ka ano. Ay, pero ang dami namang lusutan dito para <laughs> hello. Maraming lusutan dito para maano mo kung saan sila, saan daanan sa mga ano, saan daanan dito sa lugar. <laughs> Ito yung barangay namin dito sa ano. Hello, kuya! <laughs> Yan. Yan yung barangay namin. Ito, papasok na kami sa bahay. Ito yung pasukan papunta sa tinitirhan namin. Maraming mga pasukan dito. Wow, ang ganda naman ng mga aso saka mga pusa. Ito. Yan, ganito ang buhay squatters. Ang dami. Puno ito sa bahay dito. Marami dito. Mga ganito lang, oh, kagaya niyan. Yan. Pero dikit-dikit na yan yung mga bahay na yan. Wala na yang ang isa lang madaanan kagaya lang nito. Kagaya niyan. Yan, papasok papunta sa amin. Nandyan lang din. Hindi mo na yun maano na. Oh. Ang dami mga ano namin dito. Pero dito ang dami din mga tindahan. Excuse me, padaan po. <laughs> Salamat. Oh, ito na yung bahay namin. Aakyat kami ng sobrang taas na hagdan. That's first and third floor na. What is that, Lucky? Huh? This is my dog. Agay! Yan yung alaga naming aso. Ha? Ito yung maliit na. Yan! May tatlo kaming aso. Na, yan. May isang maliit. Isang malaki. Isang malaki, dalawang maliit. Tapos ito, yan. Sino ka nga, be?
Ah.
Ito yung tinitirahan namin. Sino ka nga? Hindi kita kilala eh. Nagluluto siya.
Artista man ko.
Artista! Look at that. Uy, <laughs> maluto yan. <laughs> Ayan. Ito yung pamangkin kong maganda konti. Matangkad lang sa akin, pero mas maganda ako, di ba? Di ba? Sure talaga yan. Mas maganda ako kaysa sa kanya. Ah, kahit pag anuhin mo pa kami, pagdikitin mo pa yung mukha namin, mas maganda talaga ako. Oh. <laughs> She's not believing. What's
Ugly. Very ugly.
<laughs> Ay, sige na. Ito yung mga ano namin dito.
Manicurista namin to.
Yung Manicurista.
Manicurista. Manicurista namin.
<laughs> Manicurista vlog to. Akala niyo hindi, no? Yan yung kapatid ko, parang si ano.
Vlogger namin, vlogger. Vlogger namin.
Ah, ito. Yung vlogger namin, tingnan mo. Nag-cutex pa sila na hindi maganda.
Naghahanap ng ano, ng news.
Walang news ngayon kasi wala nang piki. Totoo na, bawal na yung piki. Kaya yun. Hinahanap niya yung mga piki-piki na ano.
Shout out dyan sa mga lasinggero dyan.
<laughs> Ha.
Ito. Totoo to. Ayan o.
Ito, totoo yan. Hindi yan siya teddy bear, ha? Yan yung cute namin na ano.
Siya, sabi mo, sabi mo. Hello!
Cute namin.
Di ka na puputi.
Di na puputi itong aso namin kasi.
Ay!
Wala, umihi! Ya, kadiri! Kadiri yung aso namin umihi!
Hindi umihi, napakan.
Paano kasi nakalagay na yan? Asan?
Eh, ikaw lang nag-ano.
Di ka na puputi.
Bagong design. Bagong design.
Huwag ka na umasang puputi ka pa.
Yung isa naman, ano, hindi napapayat.
Ay, sige na. Ito na. Hanggang next time na lang. Next vlog namin. Next vlog na. <laughs> Next vlog namin, ha? See you!
O, papaka na yung isa. Patingin nga.